Sa bago at mas maaksyong Alisto, si Julian magpapanggap bilang isang empleyado.
Beats lang, mga two seconds lang. Boom, yun na. Nagulat. Hindi ko nakita kung saan nanggaling. Hindi talaga sumagi. Ano naisip ko lang talaga? Disgrasya.
Si Agent A may bagong babantayan at sasagutin. Sumusunod nga ba ang mga bus sa batas trapiko? Kunwari nasagasaan pero ang pakay, banguthot ng pera mula sa nakaaksidente kuno sa kanila. Yan ang modus ng Bundol-Bundol. Ang kapuso at Filipino K-pop sensation na si Julian Trono sasabak po sa Alisto Challenge. Nagpadala kaya siya sa dramang hatid ng modus na ito? Maging alisto mga igan sa Bundol-Bundol Gang na nambibiktima ngayon sa Kamaynilaan. Ang kanilang modus operandi, magpapanggap na nabunggo sila at hihingi ng pera sa kanilang biktima. Kung ang iba may props na motorsiklo, ang iba naman, katawan nila mismo ang kusang ibinabangga sa sasakyan ng kanilang biktima. Paano nga ba maiwasang maging biktima ng Bundol-Bundol Gang? Ito ang hamon ng Alisto sa Pinoy K-pop sensation na si Julian Trono. Bago isabak sa aming hamon si Julian, isang eksperto sa modus operandi ang aming inimbitahan. Layo nitong ituro kay Julian kung paano iiwas sa mga nangingikil sa daan.
Yung ginawa mo, binangga mo ako. Laki-laki na kalsada.
Okay, kasama natin ngayon ang hepe ng Plaza Miranda Quiapo Police Station, si Sir John Diagi. Ano po ba talaga yung mga kailangan at yung mga dapat tandaan kapag uh, nabiktima kami ng mga kawatan na ganito, mga ganito yung mga motorista po na manghihingi ng pera, na nabangga ako kunwari?
Hoy, bumaba ka nga! Yung ginawa mo, binangga
Huwag ka basta bababa ng sasakyan. Hintayin mo na sila ang lumapit sa'yo. Buksan mo ng bintana and then make sure na makilala mo yung pagmumukha ng tao.
Hingan ng I D o pagkakilala ng taong kausap. Kung bababa ng sasakyan, siguraduhin isarado ang bintana at ilak ang pintuan.
Maging kalmado ka. Huwag kang magpapadala sa sitwasyon. Ang mangyayari kasi niyan is maraming magsisigawan, maraming kasabwat yan. So, so madadala ka kasi nun kapag ka matataranta ka.
Payo ng eksperto, huwag makipagtalo sa mga kawatan.
Baka mamaya, pag uh, medyo pabalagbag yung pagsagot mo, pwede ka ring masaktan.
Bayaran mo na lang ako para iwas sa bala sa'yo. Iwas sa bala rin sa akin dahil may trabaho pa ako.
Huwag ding ibibigay ang hinihinging pera ng mga ito. Alisto ring i-report ang pangyayari.
Po siya, para siyang uh, naging uh, reminder na lang. So sabi ko, kakayanin. So kailangan lang presence of mind while driving.
Si Julian magpapanggap bilang isang empleyado.
Maraming kawatan ang nagkalat sa lansangan ngayon. Lahat gagawin nila para makapambiktima at makapanloko. Magawa ko kaya silang isahan sa pamamagitan ng mga tinuro sa akin ng eksperto?
Si Julian alistong nakamasid sa paligid.
Mga pumapasok na motor at sinisilip ko yung mga side mirror kahit na hindi ko naabot. Basta sisilipin ko pa din just to check.
Sa kalagitnaan ng biyahe, umatake ang aming kasabwat na nakamotor.
Ayan ako. Ano problema mo? Ang ganda ng linya ko rito, tapos kakat-kat. Tapos ito ka ngayon.
Medyo hindi na maganda yung usapan ng driver tsaka nung, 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 uh, nung nasa motor. So ako naman kinalmahan ko lang na parang wait, sige, teka.
Pinalagpas sila ng aming kasabwat.
Kasi mo! Kakat pa.
Wala naman. Feeling ko nag-fail siya na parang, feeling ko siya na yun. Siya yung around the area na may modus na ganun.
Ang akala ni Julian, tapos na ang hamon. Pero warm up pa lang ito.
Tsaka ang layo, oh. Ay, may tao na kami dyan.
Eh, nararamdaman ko lagi yung gulong niya rito. Sumabit sa ano.
Sumabit, sumabit ba?
Oo.
Ang kasabwat naming driver nagsimula na makipagkwentuhan kay Julian.
Na-mislead ako, masyado akong kumalma hanggang sa napaupo na ako, nag-iba na yung posisyon ng upo ko, mas, mas kalmado na ako, mas kwentuhan na kami.
Tila napasarap ng kwento ang dalawa. Hindi tuloy napansin ni Julian ang isang lalaki at babaeng naglalakad sa gilid ng kalsadang kanilang dinaraanan.
Ito yung sobrang fun fact. Doon nasabi ni Kuya na merong chick sa kanan. So yung view ko talaga, tumingin ako sa kanan ganyan. As in, sinilip ko siya.
Dito na umatake ang aming kasabwat na bundol-bundol ga.
Yung mga couple of beats lang, mga two seconds lang, boom, yun na, nagulat, hindi ko nakita kung saan nanggaling.
Ang masayang biruan na uwi sa takot.
Hindi ba nagsisink in sa akin hanggang sa kumalabog na si ate, buksan niyo to, buksan niyo to. Sobrang na akong na-tense, as in, I was all over the place. Wait, wait, wait. Ate, wait lang.
Dahil sa gulat, napababa agad ng sasakyan si Julian. Nakalimutan niyang ilak ang pintuan ng van.
Teka lang. Wala ako. Kuya, may may pantawag. Yung pagsarado ng pinto, hindi ko, wala na talaga. As in, hindi ko na siya naalala na nasabi sa akin or something na automatic na gagawin, hindi. Kasi parang emergency, ready ka rin dapat pagbalik. So parang hindi mo nabubuksan na open na, hindi, hindi na ganun.